Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Alam mo ba na minsang naging tahanan ng libo-libong Russian refugees ang isang maliit na isla sa Eastern Samar? Sa video na ito, tatalakayin natin ang makulay at makasaysayang kwento ng 6,000 white Russian refugees na tumira sa Tubabao Island mula 1949 hanggang 1953, isang kakaibang yugto ng kasaysayan ng Pilipinas at Russia na tinatawag ng mga lokal na Tiempo Ruso. Hindi lang ito simpleng kwento ng paglikas, ito ay kwento ng pag-asa, pagkakaibigan, at pagbangon sa gitna ng pagsubok. Sa Harbin, China, nagsimula ang malaking Russian community noong pagtatapos ng 1800s at unang bahagi ng 1900s kasabay ng pagtatayo ng Chinese Eastern Railway ng Russian Empire. Dito naging sentro ng buhay ang mga simbahan, paaralan, negosyo, at mga institusyon ng komunidad. Umabot sa mahigit 100,000 hanggang 120,000 ang mga Russian immigrant sa Harbin noong 1920s na naging pinakamalaking Russian enclave sa labas ng Russia noong panahon na iyon. Sa Shanghai naman, tinatayang 25,000 Russians ang nanirahan bago ang ikalawang digmaang pandaigdig. Nagtayo sila ng mga Russian Orthodox Church, paaralan, teatro, at mga negosyo gaya ng restaurant, bakery, at mga club. Ang St. Nicholas Orthodox Church ay isa sa mga kilalang simbahan sa Shanghai, samantalang ang St. Sophia Cathedral naman ang naging sentro ng buhay spiritual sa Harbin. Ang mga Russian immigrant ay nagtayo rin ng mga pahayagan, library, at mga samahan tulad ng Russian Immigrants Committee na tumulong sa mga bagong dating at nag-organisa ng mga aktibidad sa komunidad. Sa simula, naging masigla ang buhay ng mga Russian sa China, may mga paaralan, palengke, at cultural events tulad ng beauty contest, opera, at sayawan. Ngunit bilang minorya, hinarap nila ang mga hamon ng pagiging stateless, diskriminasyon, at kawalan ng legal na proteksyon. Noong 1920, tinanggal ng China ang extraterritorial rights ng mga Russian kaya naging mahirap ang pagkuha ng trabaho at paninirahan. Marami ang napilitang kumuha ng Soviet citizenship o manatiling stateless na nagdulot ng pagkakahati-hati sa komunidad.
Sa panahon ng Japanese occupation, maraming Russian ang inaresto o napilitang umalis. Pagdating ng mga komunista noong 1949, halos lahat ng natitirang Russian emigre ay napilitang tumakas muli, karamihan ay patungong Tubabao Island sa Pilipinas at pagkatapos ay sa US, Australia at iba pang bansa. Matapos ang Russian Revolution at Civil War, libo-libong anti-komunistang Russians ang lumikas palabas ng Russia. Marami sa kanila ang nanirahan sa China, particular sa Harbin at Shanghai, kung saan bumuo sila ng sarili nilang komunidad, may mga simbahan, paaralan, at negosyo. Ngunit noong 1949, nang tuluyang nagwagi ang mga komunista sa China, napilitan na namang tumakas ang mga Russian emigre dahil sa banta ng sapilitang pagbabalik sa Soviet Union kung saan marami ang ipinadala sa gulag o labor camps. Ang gulag ay mga malupit na forced labor camps sa Siberia at iba pang malalayong bahagi ng Russia. Sa mga kampong ito, milyon-milyong tao ang pinahirapan, pinagtatrabaho ng sapilitan, at marami ang namatay sa gutom, lamig at sakit. Kaya para sa mga Russian imigre, ang makabalik sa Soviet Union ay halos katumbas ng sentensya ng kamatayan. Dahil dito, humingi sila ng tulong sa International Refugee Organization upang makahanap ng bansa na pansamantalang tatanggap sa kanila. Maraming bansa ang nagpakita ng simpatya, pero tanging ang Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Elpidio Quirino ang nagbigay ng konkretong tulong. Ang Tubabao Island sa Guiuan, Eastern Samar ang inalok bilang pansamantalang kanlungan. Ang desisyong ito ay isang makasaysayang hakbang ng Pilipinas na ipinakita ang malasakit at pagiging bukas palad ng mga Pilipino sa mga banyagang nangangailangan. Noong 1949, halos 6,000 Russian refugees, babae, lalaki, bata, matatanda, propesyonal, artista, pare, at dating opisyal ng Tsarist Army ang inilikas mula Shanghai patungong Tubabao Island sakay ng mga barko at eroplano. Ang kanilang pagdating ay isang malaking kaganapan hindi lang sa Guiuan kundi sa buong bansa. Bagamat madalas silang tawaging Russian refugees, hindi lahat ay etnikong Russian. Kabilang sa grupo ang iba't ibang lahi at nasyonalidad mula sa dating Russian Empire at mga karatig bansa gaya ng Ukrainians, Estonians, Latvians, Lithuanians at iba pa. Sila ay nagkaisa bilang komunidad ng mga refugee na tumakas mula sa komunismo at digmaan, at nagtipon-tipon sa Tubabao Island upang maghanap ng panibagong simula. Ang isla ay dating military base ng US Navy noong World War II, kaya may mga naiwan pang gusali at infrastruktura. Ngunit sa simula, kulang pa rin ang kuryente, malinis na tubig at iba pang pangunahing pangangailangan. Maraming refugee ang nagdala lamang ng kaunting gamit at umasa sa tulong ng IRO at ng lokal na pamahalaan. Sa kabila ng lahat ng ito, nagsikap ang mga refugee at mga Pilipino upang gawing maayos at masigla ang komunidad. Nagkaroon ng bayanihan, ang mga Pilipino ay tumulong sa pagtatayo ng mga tirahan, paghanap ng pagkain, at pagbibigay ng suporta. Ang mga Russian naman ay nagbahagi ng kanilang kaalaman sa sining, musika, at edukasyon. Sa loob ng 4 na taon, ang Tubabao Island ay naging isang Little Russian City na may sariling organisasyon. Nahati ang kampo sa 14 na distrito, bawat isa ay may demokratikong halal na leader. May mga pulong at pagpupulong kung saan pinag-usapan ang mga problema ng komunidad, parang maliit na bayan talaga. May mga communal kitchen, power station, Russian school, hospital, dental clinic, arbitration court, police force, maliit na kulungan, at iba't ibang simbahan kabilang ang isang Russian Orthodox Church na itinayo mula sa lumang American Chapel. Ang mga pari ay regular nagsasagawa ng misa at mga seremonya at naging sentro ito ng spiritual life ng mga refugee. May open-air cinema, teatro at mga konsyerto. Ang mga refugee ay nagtuturo ng ballet, piano at sining sa mga lokal na bata at nagdaos ng mga cultural show para sa komunidad. May mga gabi ng sayawan, poetry reading at mga art exhibit. Ang mga Russian Scouts ay aktibo at may mga organisasyon tulad ng League of Russian American Women at All Cossacks Union na tumulong sa pag-organisa ng mga aktibidad. Isa sa mga pinakakilalang refugee ay si Michael Borisovich Maximovich na naging Archbishop John ng Shanghai at San Francisco at kinilala bilang santo ng Russian Orthodox Church. Siya ay naging inspirasyon at gabay spiritual hindi lang sa mga Russian kundi pati na rin sa ilang Pilipino na kasama nila sa isla. Para sa mga taga-Guiuan, naging makulay at kakaiba ang tiempo Ruso. Sa una, may kaba at takot ang mga lokal pero kalaunan naging magkaibigan at nagtulungan ang dalawang grupo. Tinulungan ng mga Ruso ang mga Pilipino sa edukasyon at kultura, habang ang mga Pilipino naman ay nagbigay ng suporta at pagkakaibigan. Maraming bata ang natutong tumugtog ng piano at sumayaw ng ballet dahil sa mga Russian teachers. Nagkaroon ng palitan ng pagkain at kwento at naging bahagi ng araw-araw na buhay ang mga Russian sa Guiuan.
Ayon sa kasunduan, pansamantala lang ang pamamalagi ng mga Russian refugees sa Tubabao habang inaasikaso ng IRO ang kanilang paglipat sa ibang bansa. Noong 1951, nagsimula ng bigyan ng asilum ang mga refugees sa Estados Unidos, Australia, France, Canada, Belgium, Brazil at iba pang bansa. May mga pamilya na sabik na sabik makaalis para makapagsimula ng bagong buhay, ngunit may ilan ding nalungkot dahil napamahal na sila sa Pilipinas. May mga na-delay na pag-alis dahil sa sakit, katandaan o hindi tugma ang trabaho sa bansang lilipatan. Ang iba ay naghintay ng ilang buwan o taon bago makahanap ng permanenteng tirahan. Pero unti-unting nabigyan ng visa at naresettle ang lahat. Noong 1953, tuluyang nagsara ang kampo at umalis na ang huling grupo ng Russian refugees mula Tubabao. Hanggang ngayon, itinuturing ng mga Russian descendants at mga taga-Guiuan na mahalagang bahagi ng kasaysayan ang tiempo Ruso. May mga reunion at exhibit na ginaganap paminsan-minsan at may mga plano ang Moscow government na magtayo ng isang museo sa Tubabao Island bilang pag-alala sa karanasan ng mga refugee at sa kabaitan ng mga Pilipino. Maraming Russian refugee ang naging matagumpay sa mga bansa kanilang nilipatan, may naging doktor, guro, artist, engineer, at negosyante. Pero hindi nila nakalimutan ang mainit na pagtanggap ng Pilipinas sa panahon ng kanilang pangangailangan. May mga sulat, larawan, at kwento na ipinapasa mula sa henerasyon sa henerasyon bilang alala ng tiempo Ruso. At yun na po ang pagtatapos ng ating kwento ng 6,000 Russian refugees sa Tubabao Island ay isang patunay ng malasakit, pagkakaibigan at pagtutulungan ng mga tao, anumang lahi o relihiyon. Isa itong mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na nagpapakita ng ating pagiging bukas palad at makatao. Sana ay na-inspire ka sa kwento ng Tiempo Ruso. Kung gusto mo pang ganitong kwento ng kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa iyong mga natutunan o gustong malaman pa. Hanggang sa susunod mga kaibigan.